Gusto niyang pumasok. Ayan. Gusto niyang pumasok sa loob. Kulit ng aso. Pinalabas kasi umihi doon sa loob. Aircon kasi sa loob. Ayan. Gusto niyang pumasok sa loob. Ayan. Tingnan niyo. Ayan. Ayan na naman si Budlo Yuri. Ayan guys. Ang kulit-kulit niya. Umihi na nga sa loob. Pinalabas ng guard kasi umihi doon. Pinalabas ng asawa ko. Yuri! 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 Uwi na tayo? Ha? Uwi tayo, oy. Uwi tayo? Uwi na tayo. Yuri! Uwi tayo? Ha? Uwi na tayo, tara. Uy, uwi na tayo. Uwi na tayo? Uwi na nga tayo.